Hello, good morning. Nandito tayo ngayon sa Terminal 3. Naghatid tayo rito. Ayan ang sitwasyon ngayon dito, mga idol. Tahimik pa. Wala pa masyadong palis at parating. Ayan. Pababa na tayo. Marami ding nag-aabang ng mga motorcycle dito. Yung iba naghatid, yung iba angkas, joyride, yan oh. Yan, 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 yan. Yan. Oh, may angkas, may joyride. Yan, mga nag-aabang sila ng pasahero. Yan oh. Oh, nagpaka-standby sila. Ang dami. Oh. Dito pa oh. Dami. May taxi, motor. At ayan oh. Tayo, bababa tayo. Hindi tayo mahilig sa mga ganyang diskarte sa pamamasada. Hindi tayo mahilig magabang. Lagari tayo, lagari. Ay, napakagandang tanawin sa kalangitan. Ayan oh. Oh. Wow! Mga ulap. Napakaganda. Ano? Ayan.